Jewel, lagyan mo ng kabit na... Ano ba yan? Alam, kaya pa ba yan today, ha, Ishi?
Teka lang, malapit na to. Wait lang.
Abang tagal-tagal, ah. Kanina ka pa dyan, ah.
Teka lang, ano ba?
Naatat na atat to.
Uy, ano ba? Alam mo, mas mapapadali ito kung tutulong ka.
Grabe kasi tignan mo yung pinapanood ko.
Ano ba? Oh my God! Nakakaawa naman yung... Oh my...
Ba?
Sobrang dangerous na talaga sa Manila. Ayoko na yan, nakakatakot.
Alam mo, pag napapanood ko yung mga ganito, naalala ko talaga kung bakit gusto kong magpulis eh.
Magpulis?
Oo.
Hindi mo sa akin sinasabi yun.
Sorry. Nakalimutan ko lang ata ay.
Ah.
Sorry.
Hindi, okay lang. Pero bakit gusto mo maging pulis?
Simple lang naman yung gusto ko. Pagtanggol yung mga naaapi.
Paano kung maging pulis ka na?
Mm.
Tapos, inapi ako.
Oh.
Kaya mo ba kayo pagtanggol?
Sus. Kahit hindi pa ako maging pulis, ako bahala sa'yo. Tatanggol kita. Ganun, no? Hu!
Ay, ano ba?
Hu! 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 So, piu!
Ano?
Piu!
Tigil mo na nga yung boxing-boxing na.
Sorry, ano ba kasi yung ginagawa mo?
Tulungan mo na lang ako. Sino ka? Ano kailangan mo sa akin?
Pasensya ka na, Emerald. Napag-utusan lang.
Sino gusto sa'yo? Sino? Kuya Rod?
Pag pinilit kong buksan ang nangyari sa kuya mo, at pati na rin ang lahat ng nalalaman niya tungkol sa mga Perez Castillo, baka hindi lang ako ang sumunod sa hukay. Pati na rin ang asawa at anak ko. Pasensya ka na, Em.
Diyos ko, Kuya Rod, paano mo nagawa sa akin to? Kuya... Ikaw! Ikaw, sino ka? Bakit mo ako tinulungan?
Umalis ka na. Ako nang bahala dito.
Sino ka sabi?
Itigil mo na pag-iimbestiga.
Carlo J. Caparas, TotoyBato. Weeknight, 7:15 p.m. Pagkatapos ng Ang Mutya ng Section E sa Primetime Primera.